Buddy, uy, yeah, may alam kang masarap na kainan?
Oo naman, ito na! Dito tayo sa Ryan's Grill House. Wow!
Eto na naman ako at samahan nyo kami sa aming bagong food tripan. Sama ko na naman ang tropang caseline dahil nandito na naman kami sa West Drive, Marikina Heights, Marikina City. Para tikman naman ang masasarap na breakfast ng Ryan's Grill House. May mga bago na naman tayong kasama sa aking vlog. Sa aming mga kasama, itong aming supervisor na si Sir Jarwin Peregrino. Kasama din ang isa pa naming supervisor na si Sir Domingo Lopez. Hindi din mawawala sa listahan si Eljon Balacanaw ng Rim Fire Department. Okay na talaga ako dito sa Ryan's Grill House. Recommended ko talaga itong Ryan's Grill House pagdating sa mga inihaw. Ang kanilang chicken inasal ang kanilang best seller. Timpla pa lang nito at lasa ay hindi nagkakalayo sa mga sikat na chicken inasal. Itong inihaw na liempo din ang kanilang isa pa sa mga best seller. Meron din silang isang sikat dito na classic pares na naka-only rice na yan at only soup na din. Kaya pinasok na kaagad namin ang Ryan's Grill House.
Sa akin na lang, classic pares na lang.
Pare, order mo pare.
Kaya habang naghihintay ng aming order ay magsha-shoutout daw muna sila.
Shout out pala sa ano ko, sa may bahay ko. Natutulog po sila. Kaya muna kami.
<laughs> Shoutout mo yung di sumama.
Baka may tampo.
Walang kalaban sa asawa ko, nag-aantay.
Yun, oo.
Roy, ganun ulit. Maglaro kami ng volleyball dyan.
Shoutout sa'yo, mga dito lang ako, pauwi na ako, kakain na kami.
Yun, oo.
Yo, shoutout sa mga tropa dyan. Ingat palagi.
Shoutout sa magina ko. Sige, tulog lang kayo.
Sa loob.
Shoutout din sa magina ko sa Bicol.
Yun, oo. Pare.
Shoutout pala sa pamilya ko sa Palawan.
Shoutout muna, oh.
Napakabilis talaga ng serving ng mga pagkain dito sa Ryan's Grill House. Kaya mga karepaps, tara, chibugan muna tayo.
First bite na natin yan.
Lalo na.
Sabi mo pare, anak yan, mga nanay.
Yun, oh. First bite.
Akin muna, mamaya subo mo to ah.
Solid, lahat.
Extra pa, extra.
Panalo! Sulit paghintay. Kagawad, tutok mo. Kain po tayo. Mmm!
Sarap!
Eh, kain lang. Ito na sa akin, oh.
Oh, ayaw na?
Ayoko na. Pumunta pa akong Jollibee. Order ako.
Sarap ba? Saan?
Shout out mga karepa.
Yan.
Tama.
Busog.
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 Ayos.
Super.
Solid na ba?
Taob.
Boodle Fight Champion.
May lumalaban na naman sa ating Boodle Fight Champion. Bagong challenger na si Rams Dunggaran. Akaya kaya ni Rams Dunggaran na talunin ang aming Boodle Fight Champion na si Wilson Mato? Ano kaya ang mangyayari dito at makakailang kanin kaya ang kanilang mauubos?
Boodle Fight Champion.
O paano, napasarap ang kainan namin. Salamat na din sa Ryan's Grill sa masasarap na pagkain hinain sa amin. May bago na naman kaming Boodle Fight Champion na si Rams Dunggaran. Kung may gustong lumaban sa aming Boodle Fight Champion ay mag-comment lang kayo sa baba. Sigurado ko sa inyo na mapapalaban kayo kay Rams Dunggaran. O paano mga karepaps, kita-kits na lang tayo sa Ryan's Grill House.